Good morning. Good morning, Jai Shri Krishna. Maayong buntag sa tanan. So guys, today's September 7 and it's Monday. So in regular days, maaga kami gumigising kasi nga pasukan. Nga lang natin yung boses natin kasi yung ibang mga kapitbahay natutulog pa. Mag-ano lang ako ito, bumili si Ba ng milk. At ito naman, dito ko siya nilalagay para siya initin. Ito yung ginagawa ko every morning. Hindi lang ako, kami pala. <laughs> So every morning, ito yung ginagawa namin. At ito naman yung milk na nabili ni Ba kahapon, yesterday. Ayan siya. So walang nag-inom ng milk kagabi, kaya punong-puno pa ang ating casserole. Ayan. Ang gagawin ko, ilalagay ko siya dito. Kasi gagawa ko ng tea. Ano po ang routine niyo every morning? Kasi sa akin dito sa India, ito po yung routine ko. Si Tisha, by the way, si Tisha, yan, kinuha na siya ng school van. Every morning, yun ang ano ni Tisha kasi kinukuha siya ng van dito 6 a.m. in the morning. Tapos yan, 1 hour si Tisha pa, ano, like, roaming <laughs> the city 1 hour. Kasi may kinukuha din ibang student. Pero si Tisha ang pinakaunang kinukuha dito. At ito yung binaon ni Tisha. Ayan siya. Ito yung binaon niya. Makhana. Konti lang. Ito pala yung tea seeds. Ayan. Half lang kasi it's very strong. Ganito ako maggawa ng tea. Di ba sa atin uso ang kape? Here in India, uso ang tea. Malapit na ang kumulo, mga kaate. Ayan, mga kaibigan. So, ito na yung itsura niya. Ayan. Pag pinapalamig namin to, ay may mga hard milk dito sa babaw. Ayan siya nangyayari. Kailangan ko tong bantayan, baka umapaw. Ito naman yung tsa.
Ayan, pwede na yan. Patayin na natin. Hello na, honey. Wake up. It's 7:30, honey. <laughs> It's up.
Why are you coming late?
Huh?
Why are you coming late?
Hello na, honey. Wake up.
I wake up late.
Guys, late na ako. Yung time ko sa kasi 7:30. Now, what time now? 7, <laughs> yes, 7:28. <laughs> Honey, it's 7:28.
You know, I already seen.
Hello, go. What I lack. So, magchanlo tayo. Okay, now I'm ready. So, ready na si ate nyo tayo. So, this is my look. Oh, hindi ba? Ayan. Ayan. Okay, bye! See you later! So, ganun ako pag nagchanlo. Nagchanlo si ate nyo. Hi, guys! <laughs> So, that's Bona Didi. So, we're going home. <laughs> Out na kami. <laughs> મારી ભાષા અલગ છે.
ખબર છે.
<laughs> May અલગ અલગ ભાષામાં.
તમે તમારી ભાષા બોલો ને.
હા.
Philippine.
Tagalog.
Tagalog.
હા.
અલગ ભાષા હોય.
હા, અલગ છે. Every pauwi, naglalakad lang ako pauwi kasi wala akong kasama. Every morning, hinahatid ako ni Vicky. Pag pauwian na, lakad-lakad lang muna tayo. Ay. So, this is how. Sobrang init ngayon. Nakalimutan ko pa yung coffee. May mga tindahan din dito. Tararan! Has. Kaya. So guys, just came home. And now, kakain na kami kasi gutom na gutom. So what time now? Time is, oh, exact 1 already. Yan. So, ipapakita natin ang aming pagkain ngayon. So, dito ako kakain dahil kasi gutom na gutom ako. Ito ay tindura. Ito ay ano, beans at saka eggplant.
ઓલો કમલેશ કાકા ને એના છે સમોસા.
Yes, Tisha here. So, mga kaate, kakain muna ang ate nyo.
કે આવજો ખાવાનું, ત્યાં થોડું ખાવાનું.
કોણ?
કમલેશ કાકા ભાઈ.
શેને?
સમોસા છે આજ ત્યાં.
આજ <laughs> એમ તો જવાનું હોય બીજા શેરીમાં. એ નોકી જાહે.
એટલે ભોળાભાઈ કહેતા, ભોળાભાઈ.
So guys, may ano rin kami, egg salad. Ayan.
આપણે મંજુબેન કંઈક નાસ્તો કરાવવાનો છે પમદી હો.
Mm.
હા હા, તિથિ છે, તિથિ.
તિથિ એટલે
ગેટ થઈ ગયા હોય ને તે દી આરતી રાખશે.
Good afternoon and welcome back to Fil-Indian Family Vlog. So guys, ayan, continue ang ating chikahan kasi kakagising ko lang at kinuha ko yung mga damit na tuyo na at tutupiin ko. So while magtupi tayo, chika-chika muna tayo, no? So itong dalawa ay tulog pa. Tishan, ઝલક ઊભા થાવ બે. ચાલો, મોઢું થઈ ગયું. છો કેટલા વાગ્યા? 5 વાગી ગયા. 5:10 થઈ ગયું. ચાલો, વાંચવાનું છે ને? ચાલો, ઊભા થાવ. So, ayan guys, dahil nga hindi pa tapos ang Mukit exam or oral exam ng dalawa, ayan, tulog pa sila kaya. So, alam niyo mga katis, simula nang nagkatrabaho ako, talagang nag-iba ang routine ko. Kasi nga, yung wala pa akong trabaho, yung gumagawa ng halos gawain ditong bahay. Pero tinutulungan naman ako ni Ba. Kagaya ng magluto, hugas ng mga pinggan, sa maglaba naman, may machine naman kami, pero yung talaga magluto, ayan, sa akin yan. Pag may mga niluluto si Ba, like in Indian food talaga na hindi ko pa kabisadong lutuin, siya yung nagluluto. Dahil nga nagtatrabaho na ang ate nyo, si Ba na yung gumagawa ng tiffin, yung mga gawain every morning na trabaho, si Ba na yung gumagawa. Kasi hindi ko na magawa kasi yung time ko kasi sa pasukan ko is 7:30. So, gumigising ako around like 5:30, depende sa lunchbox na ipapabaon namin si Tisha. Yung pag food naman na take long time to cook, so talagang 5 a.m. ako gumigising in the morning. So, minsan pag talagang alternate, minsan si Ba yung gumagawa ng tiffin, ano ni Tisha, lunch ni Tisha, baon niya, minsan ako. Ako naman yung nagbibihis kay Tisha. Kaya nag-iba talaga yung routine ko, mga kaate. Pero, pag dating ko naman tuwing ano, Udto. Bisaya kasi ako, mga kaate, no? Para bang nami-mix up ko na yung language ko. <laughs> Bisaya at Tagalog. So, pagtanghalian, mostly, bumabawi talaga ako kay Ba. Ako na yung gumagawa. Pero hindi naman ako yon kasi may dalawang bata. Mostly, pagkatapos namin kumain, sila talaga yung naghuhugas ng pinggan. At ako naman yung nag-aano, nagwawalis or nagma-mop. Kasi sa sahig nga kami kumakain, tuwing pagkatapos namin kumain ay kailangan namin i-mop ang floor. Ganon po dito, mga kaate. Pero dahil nga, no, I'm so blessed kasi nga super mabait ang in-law ko. Talagang tinuturing niya akong ano talaga, anak. Grabe yung ano, mga sakripisyo ni Ba. Kasi nga <laughs> noon talaga is yung mood swings ko talaga yung pregnant ako, ito siya talaga grabe. Halos na lang yung, ewan ko ba, hindi ko ma-explain pag ano talaga yung buntis tayo tapos mga mood swings natin. Grabe yung sakripisyo niya, mga grabeng sakripisyo ni Ba, pag-aalaga sa akin, pag-alaga niya din kay Trisha. Talagang ano, bumabawi ako kay Ba. At dahil nga hindi ano, masama ang pakiramdam ni Ba, ako yung gumagawa halos ng mga trabaho. Pagdating ko naman from work, talagang ako yung gumagawa, like ano, like after namin kumain, tinutulungan naman ako ng dalawang bata. Then at night time, ako naman yung nagluluto. Talagang pinapahinga ko si Ba pag ano na, nandito na ako sa bahay. Kasi alam niyo mga kaate, mga kaibigan, kahit nandito lang sa bahay si Ba, may ginagawa din siya. May income din si Ba. Masasabi ko, mas malaki pa ang income ni Ba kaysa sa akin. Mas malaki pa ang monthly ni Ba kaysa sa akin. Kasi yun nga ang ginagawa ni Ba. Kasi ang ugali ng aking ano, ina dito, ang ina ko, Indian mom ko. Matanda na siya, mga kaate, pero ayaw niya yung paano lang, yung wala siyang ginagawa. Ang sabi niya, napapagod daw siya pag walang ginagawa. Kaya yun, pinapabayaan namin. Pinapabayaan, nananahi pa pati ng aking in-law. Dahil nga, ano, masamang pakiramdam siya, mga ano na, mga 3 days na. Kasi, pagkatapos, yung nagpunta kami sa Chati decoration sa sister-in-law ko, pag-uwi namin yun na, nagkalagnat na si Ba. So, mga 3 days na yata siya, mga 3 days na, 2 days na hindi nakapagtahi. Kaya no, si Ba nandun sa ano, kasi may meeting-meeting yung mga matatanda dito. Pag 5 na, "Hello, bataw! Waswal na eh? Kaya kali exam na ti. Se, then hello? Ubataw? Trisha! Hello, wake up! Nanak, hello, bita. Jaw, wash your face, then nasto, nasto kar lo, jaw. Jaw.
Oh, Trisha is here.
Folder create કરતા.
Oo.
File create કરતા. BIU na.
Oo.
Use કરતા.
Then કયું વિષય?
બસ.
કયું subject?
Computer.
Ah, computer, computer.
Practical exam છે.
Okay, વાંધો નહીં. So, you know how to operate computer na?
5 મિનિટમાં થઈ જવાનું.
5 minutes? Wow, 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 wow.
ઉપર
<laughs> Okay, okay, વાંધો નહીં.
શીખવા જાય.
So, you Hey, Gujarati.
Gujarati.
<laughs> વાસો, ચાલો, બીથા. હાલો, પછી નાસ્તો ખાવાનો છે. શું નાસ્તો ખાવો છે? હે? હા? Oats. You want oats? Okay. Gustong kumain.
Cream વાળા, વાળા.
Ha?
Cream વાળા.
Gustong kumain ni Trisha ng oats. So, magluto muna. After I fold the clothes. Kasi તારે?
Cream સાથે.
Oats ખાવાનો છે, બહુ મસ્ત હશે. પેલા શાકો તો ખરા, શું ખબર પડી કયું ટેસ્ટ આવી oats. Yung pamangkin namin, hindi kumakain ng oats. Talagang ino-introduce ko siya sa lahat ng mga ano, mga lasa na pagkain. Like Trisha. Kasi kumakain si Trisha ng lady's finger, yung stuffed lady's finger, siguro na. And kumakain din si Trisha ng ampalaya with egg. Yan pinaka-favorite niya. Tinuturuan ko si Trisha na kumain ng mga kahit mga sari-saring lasa, mga kaibigan, mga kaate. Kasi ayaw kong matulad siya dito. Kasi lahat na uobserbahan ko dito, mga kaate. Yung mga bata dito halos hindi kumakain ng gulay. Yes, especially Jalak. But natuto na si Jalak kumain ng gulay. <laughs> Gulay, the vegetable. Shakbhaji. <laughs> Yan. Nagtanong siya sa akin kung ano ang gulay meaning. Gulay, it means shakbhaji. Vegetables yan. So, back on the topic, yun nga. Pero, yun nga, bumabawi ako kay Ba at wala naman. Wala namang sinasabi si Ba kasi gusto rin ni Ba na makapagtrabaho ako. May ginagawa naman ako noon kahit dito sa bahay, pero parang gusto ko rin yung maano, no, makalabas. Gusto ko yung, kasi pag sa ate, pag dito ka lang sa bahay always, parang nasusuffocate ako. Yung utak ko parang hindi na gumagana. Yung parang gano'n. So, gusto kong lumabas, magtrabaho, yung makipaghalubilo, yung maka ano, may mga kaibigan ako dito, pero gusto ko yung ano ba, yung talagang makalabas na hindi lang dito sa bahay. Gusto kong maging independent. Like noon, nandun ako sa Pinas. Gusto kong maging independent din dito sa India. Gusto kong kumita ng pera na hindi na lang laging umaasa. Talagang supportive si Ba.
IMP દીધા હોય કેમ ને?
Supportive si ba? Kasi hindi kagaya ng mga ano dito, yung mga in-laws na most, hindi naman lahat masasabi ko. Hindi lahat masasabi ko na hindi sila pinapayagan
એ sir એમ નહીં બોલતા હતા કે સર એમ એ તો ખાલી આમ ડેમો આપે છે કે એ પૂછવાનું છે એવું નથી.
mag-work sa labas. Yung housewife ka lang talaga, hindi. Kasi mother-in-law ko, si Ba, talagang ano siya, supportive kaayo sa ako ah. O gusto niya ring makalabas kasi alam ni Ba na matalino raw ako. Gamitin ko raw yung utak ko, katalinuhan ko, char.
કયા કયા છે?
<laughs> Kaya yan. <laughs> Kaya super happy kasi nga talagang swerte ako sa aking in-laws. Super happy din ako kasi supported na yung ano pag-work ko.
હા.
Kaya yun, gusto ko lang yung i-explain sa inyo na hindi po lahat ng mga manugang, Indian manugang ay masasama po, masasamang ugali, hindi po. Kaya minsan naman, meron naman siguro, pero hindi ko masabing lahat, no? Kasi sa mga observation ko dito. Pero even though guys, housewife dito, may ginagawa pa rin mga housewife dito. But that's for another vlog mga kati. Ipapakita ko yung mga trabaho ng mga housewife dito. Hindi ibig sabihin housewife ka lang, wala kang kita, wala kang pera.
શું?
Hindi, kasi halos dito meron. Kumikita ang mga housewife dito mga kaate.
મને એટલે
So yun nga no, yun sa back to the topic. So, nagbago na yung routine ko. <laughs> Pero, pagdating ko naman sa talagang ginagawa ko yung mga gawain na hindi.
ઓલી કાકાને પૂછો.
Kasi before ako pumasok, papasok sa trabaho, sinasabihan ko ang aking in-law na huwag mong gawin lahat yung mga ano, mga gawain.
ફેશન એમ નહીં, એને પૂછીને તને પછી
Kasi yung every morning talaga, ginagawa ko ay nilalabhan ko yung mga innerwear, mga panties, yung bra.
એ ખાલી ચોપડીનું જ પૂછવાનું છે કે નાવની જ કોઈ
Ayaw kong ilagay sa washing machine yung mga underwear. Nilalabhan ko yan. Tapos hinuhugasan ko mga ano, mga pinggan bago ako pumunta.
હા, પછી ફોન કરજો.
Pero sa pagluluto, hindi ko na magawa kasi wala nang time.
નહીં, નથી કરાવ્યો ઈવનને કાંઈ અમને કરાવ્યું જ નથી.
Kasi yung in ko nga is 7:30. Hinahatid ako ng asawa ko sa aking trabaho at pauwi naman naglalakad ako.
અમને વ્યાકરણ પણ સમજાવ્યું જ નથી.
So yun po, yun ang mga routine ko dito.
અમે છોકરીઓ છોકરીઓ બોર્ડ ઉપર ભણાવે સમજાવતા, અમને છે આખો વ્યાકરણ સમજાવ્યું.
Siguro naboboard kayo, pero please don't forget to support my channel and thank you so much po. Ayan, so mayat-mayat, what time now?
એ.
Oy, what how na? It's already do 5:40. So, mga kati, yan. Magawa muna ako ng ano ni Tisha pagkain. So, magluto ako ng oats. Ayan. Ito yung gamit ko mga kwati. Quaker. Ayan. Luto ko lang siya sa tubig. Then after, lalagyan ko siya ng milk. Mostly dito, ayun, di ba yung ano, <laughs> sabi niya, pag sa kape naman, pag nagkakape ako minsan dito, pero not frequently. Minsan lang, once a month or two times a month, ginagamit ko ay tubig. Sinasabihan niya ako, bakit daw tubig ginagamit ko magkape? Why not milk daw? <laughs> Kaya dito sa oats, yung nagluto ako, tubig, nilagyan ko, sabi niya, lagyan mo rin ng milk, half water and half milk. Ayan, no.
Kasi alam niyo mga kaati dito sa India is ano lang, barato ra ang mga milk diri mga kaati. Yung binibili namin, everyday kaming bumibili ng milk, which is pouch. Ayan. Lagyan na natin ng milk. Ayan siya. So, ayan, luto na ang ating oats at lagyan ni Trisha ng cream. Gusto niya ng ganyan cream. Pwede namang jaggery ang ipares, pero gusto niya mas prefer ni Trisha yung cream. Pero not always, ha? Ay! Put it now! What did you do? Is that in oats? Salo? Nako na di kuli.
નાખું છું.
<laughs> Kasi nga, favorite niya. Kaya ayaw kong siyang kumakain ng ano, ng matatamis. Yummy?